Natingala ko nganong itawag siya kalit. Ay sa lang na unsa day ka. Anak ko nga ay sa, ay sa. Ay sa lang na unsa day ka.
Dapat idulit na siguro na ako sa mong kamot, be. Hello guys! Ayan si Sarah guys. Gumagawa siya ng portfolio. Yan, ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kagaling si Sarah gumawa. Char.
Galing ko.
Ayan. Alam nyo guys, siya yung pinakamagaling gumawa ng ano, portfolio sa ano, mga classmate <laughs> niya. Tapos, tapos makita to ng classmate mo na yabang naman ni Sarah. <laughs> Ayun guys, ang galing-galing niya guys. So, tingnan niyo. Alam niyo guys, nung estudyante ako, hindi ko nagawa yan. Ayan, ang galing niya. Ang papakita ko sa inyo. Ayan.
Hmm. Station.
Magaling siyang gumawa guys. Magaling kang kupad ka. Ayan, ganyan yung mga ginagawa niya. Hindi siya bumibili. Siya lang gumagawa. Ayan. Kaso lang guys, yung mga ano namin, mga libro namin, wala na. Puro na punit-punit. Inupit-gupit na ni Sarah lahat.
Kasi lahat.
Hindi pa lahat. Malapit na lahat.
Hindi man ninyo gamiton.
Tamo. Ayan. Ang galing-galing ni Sarah.
Hmm, siya.
Kaya proud na proud ako dito eh. Shout out pala kay B J dyan.
Sheesh, P J na sad.
Kay B J na nagsiswimming daw siya sa snow. Ayan. Beke naman daw.
Ang galing ni Sarah guys, diba? Alam nyo guys, ang gusto niyang kuning kurso is ano, computer engineering. Eh ngayon, ini-interview kaming dalawa nung ano, para sa scholar niya. Eh, kaya ba daw naming suportahan kung sakaling mag-college na siya? Tapos yung, yung gusto niyang kunin eh ano, computer, ah, computer engineering ba yun, no?
Hindi.
Ano yun?
I T.
Ha?
I T.
I T. Tapos sabi eh kung kaya ba namin suportahan na ano, yung laptop niya kasi kailangan daw yun. Siyempre guys, hindi namin hindi namin kaya yun guys. Diyos ko naman. Hirap nga kami makabili ng cellphone eh. Siya nga hindi nga namin nabilhan ng cellphone. Nasira yung cellphone niya, hindi namin nabilhan. Laptop pa kaya, sobrang mahal. Nung nag-i-edit pa dati yung papa niya, hindi nga kami bumili ng ano eh, laptop eh. Kaya naisip namin guys, kasi di ba yung pinakamabilis na trabaho ngayon, yung pulis. Kaya sabi namin sa kanya, magpulis ka na lang. Hindi kung ano, kung sakaling <clears throat> mag, nagpulis na siya, tapos makasweldo siya, gusto pa niya yung kurso niya, edi mag-aral siya ulit. Kasi yun lang yung madaling ano guys eh, madaling trabaho, tapos malaki pa ang sweldo nun. Yun nga lang, kailangan niya talagang ano, magsikap, mag-training, gumapang-gapang sa putik. <laughs> Sabi naman ni Eman eh, masasanay din daw si Sarah pag malaki na, ah, pag malaki, pag nasa insaktong edad niya na siya, maiisip din niya. Siya nga daw eh, nagsisi siya noon kung bakit yung kinuha niya daw is computer engineering kasi hindi naman daw niya nagamit. Sana daw kung alam lang niya, nagpulis na lang daw siya. Alam niyo ba guys na ang pinakamalaki ang sweldo ngayon ay pulis at military? Gusto mo magbumbero ka na lang daw, sabi ni papa mo. Sabi ko pag nagbumbero naman si Sarah, wala daw yung gagawin guys pag walang sunog. Ang gagawin nila matulog ng matulog. Para pa, ayaw, bawal daw doon na hindi matulog kasi pag oras ng pag may sunog, syempre puyat, hindi pwede yun. Kaya kailangan silang matulog. Tas umaga yata exercise, ganon, training. Kaya sabi ni Eman, kung gusto daw ni Sarah, sabi ko ano, natatakot naman ako pag bumbero, baka mamaya disgrasya pa si Sarah.
Ayan. Kanina pa to guys, paggising niya. Yan ang ginagawa niya.
Okay.
Dikit-dikit. Ano pang gagawin mo dyan? Gugupitin mo pa ba yan?
Di na.
Ano?
Parang, yan.
Ayan. Mabuti na lang guys, nag-aral siya ng ganyan. Sobrang daming ginagawa, mga project-project ba yan? Eh may nandito siya. Madali lang ano, madali lang madukot yung pera. Eh kung nandoon siya, mahirapan pa kami magpadala. Tapos syempre, pag nasa Davao siya, mahihirapan siyang mag-ano. Yung pinakamabilis magpadala ngayon, GCash lang. Pang ano pa niya, pang shampoo pa. Eh dito, kung anong meron sa amin, meron siya. Pagkain, di na kami magka-problema. Kaya mas ginusto ko na rin na nandito siya.
Presentation.